So, ang topic natin for today, eto, mga maaari mong gawin or mga tips na pwede mong gawin para mabaliw sa'yo ang isang lalaki. Alam nyo mga ladies, eh, kaming mga lalaki, may mga ginagawa kayo na hindi nyo alam. Pero sa amin, sobrang nakakahalina, nakakaengganyo, sobrang na-attract kami sa mga ganyan. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, ating aalamin yung mga ginagawa nyo na sobrang nababaliw kami. Yung mga gawain nyo na yan ay kadalasan hindi nyo alam na doon pala kami nababaliw. So at number one, eto, yung mag-eye contact ka sa lalaki ng saglit. Tapos ngitian mo siya. Ooh, o, di ba? <laughs> Alam mo ba yung tingin na yan, yung eye contact na yan, yung tipong titignan mo siya ng, sabihin natin, two to three seconds. Sabay ngitian mo, sabay bawi, sabay alis. Yung lalaki na tinitigan mo ng ganon, maiiwan at tulala. Hindi niya sukat akalain yung mga nangyari. O di ba? Akalain mo, tinitigan mo siya at talagang nginitian mo pa siya, di ba? Nako po, talagang sa mga ganyang mga galawan, yung lalaki ay talagang mababaliw, literal na mababaliw sa kakaisip sa mga pangyayari, di ba? Yung araw niya, ikaw ang laman ng kanyang balintataw or yung kanyang isipan. Ah, <laughs> gawin niyo ito sa lalaki na, siyempre, may gusto rin kayo, di ba? At alam niyo na baka maaring gusto ka rin ng lalaki. Pero sigurado, kapag ginawa mo yan sa lalaki, nako po, mababaliw yan sa kakaisip sa'yo. Ah, promise. So ayan po, ang number one. Number two, ito naman yung gustong-gusto ng lalaki itong nakikita. Yung kapag uh, ginawa nyo ito, talagang uh, sobrang humahanga kami. Minsan talagang, oh, napapawaw kami. Tumitingin kami. Sinusundan namin kayo ng tingin kapag ganito ang ginagawa nyo. Yung itatali mo yung buhok mo, tapos magsuot ka ng baseball cap or cap na ganyan. Tapos, siyempre nakasuot na ganyan, and then yung buhok mo sa likod ay idadaan mo dito sa butas, papunta sa likod. Yung mga ganyang mga pormahan nyo, astig na astig sa paningin namin. Talagang napapatingin kami sa mga ganyang pormahan. Parang iba ang dating, iba talaga. Kaya yung mga ganyang pormahan, lalo na pag uh, yung gumagala lang kayo or yung tipong uh, casual na namamasyal, Ganyan ang isuot mo. Sigurado yan, yung mga kalalakihan talagang mapapalingon yan. Isa yan sa mga pormahan ng babae na nakakabaliw sa amin. Oh, tip yan. So ayan po, alam nyo na yan, ladies. Yung magsuot ng cap, tapos yung buhok nyo nakatali. Wow! The best yan. Nakakabaliw talaga yan sa amin. So ayan ang number two. Number three, eto, yung confident or confidence. Nako, paulit-ulit, ulit-ulit ko itong sinasabi. Siguro ilang beses na itong napanood sa mga videos ko lagi, paulit-ulit, di ba? Pero ito yung talagang isa sa nakakabaliw sa mga kalalakihan. Kapag ikaw ay malakas ang kumpiyansa mo sa sarili mo. Oh, oozing with confidence, ika nga. Halata naman yung tao na confident sa sarili, di ba? May kumpiyansa siya sa sarili niya kaysa yung wala. Kasi pag walang kumpiyansa yan sa sarili niya, sa itsura pa lang, parang timid, yung nahihiya, na ewan na hindi mo maintindihan. Ano yan eh, nakaka-turn off yun sa mga lalaki. Pero kapag yung ipinapakita mo na hindi ka nahihiya, di ba? Yung proud ka sa sarili mo, yan ang isa sa sobrang nakaka-attract sa amin. Kapag ganyan ang qualities ng babae, talagang nakakabaliw yan para sa amin. I-improve nyo yung sarili nyo, yung mindset nyo yan. Mindset yan eh, yung pagiging confident, nasa utak yan. Kaya baguhin nyo yung mindset nyo. So ayan ang number three. Number four, ito yung misteryoso or mysterious. Isa rin ito sa mga lagi nyong nakikita sa videos ko. Pero ito yung quality na nag-iiwan sa amin ng drive or ng passion para alamin sino ba at ano ba ang babae na yan, di ba? Ang katangian ng lalaki ay malaman kung ano ba ang meron sa babae na yan, lalo pag talagang uh, may gusto siya sa babae na yan, mas lalo niyang pag-iigihan, gusto niyang malaman ano ba ang meron sa babae na yan. So, kung ikaw ay misteryoso, oo, kasi nacha-challenge kami dyan eh. Kayo bilang mga babae, mag-iwan kayo ng information na hindi alam ng lalaki. Huwag niyong sabihin lahat, huwag niyong ipaalam lahat ang tungkol sa inyo, di ba? Magbigay, pero mag-iwan pa rin ng something para alamin ng lalaki. So yan po ang pagiging misteryoso. Number four.
Number five, smile. Oh, ah, di ba? Yan ang pinaka-the best na talagang sobrang nakaka-attract sa mga lalaki. Just wear a smile, ngumiti ka lang. Talagang yan ang isang killer. Pag yan yan na palangiti ka, mas uh, attractive ka. Talagang lumalabas yung magandang vibes, yung mga kalalakihan sa paligid. Talagang maglalakas loob yan na makipag-usap sa'yo, makipagkilala sa'yo. Pero kung ikaw naman ay simangot, lagi kang uh, galit, yung parang mukha mo ay ang hirap-hirap lapitan, naku, deterrence yan. Ayaw na ayaw ng mga lalaki yung ganyan. So, mag-smile ka, di ba? Gaganda ka na, mas babata ka pa, at mas ma-attract sa'yo ang mga lalaki. Yan ang isa sa mga nakakabaliw sa amin kapag kami ay nginitian. Di ba? So, yan po ang number five, smile. Number six, be unique. Ano ang ibig sabihin ng unique? Yung parang kakaiba ka, di ba? Or hindi ka sumusunod sa mga uso. Unique ka nga, di ba? Basta iba ka sa lahat, sa karamihan. Iba ang dating sa amin yan. Magiging unique. Unique in a way na hindi ka naman weird. Iba naman yung weirdo sa pagiging unique, di ba? Kasi kapag weird, parang sobra na yon, extreme na masyado yon. <laughs> Kakaibang kakaiba na talaga yon. So, be unique, be yourself, di ba? Maging totoo ka. Example na lang, di ba, sa isang grupo ng mga babae, tapos ang iingay nila, ang iingay nila, napaka, napakagulo, tapos may isang babae na nakaupo lang or pangiti-ngiti lang. Yun ang babae na mapapansin ng lalaki agad-agad. So yung mga ganyang mga tips, yung mga ganyang mga gawain, nakakabaliw yan sa lalaki. Talagang mapapansin at mapapansin kayo. So ayan po ang number six. Number seven. Ito na ay kung magkarelasyon na kayo. Kapag gusto mong mabaliw talaga sa'yo ang lalaki, galingan mo. Wow! Galingan mo talaga. Saan mo galingan? Eh siyempre, sa S E X, sa pagtatalik. Alam nyo, ang mga lalaki, lahat tayo, mga nilalang, tayo ay mga sexual individuals. Mahilig tayo sa S E X. Yan ang isa sa ginawa ng Maykapal na ang ating pagsaluhan, namnamin, at magpapatibay sa ating pagmamahalan. Kaya kung ginalingan mo, ibinigay mo ang lahat, talagang pinaligaya mo yung lalaki, sigurado yan, mababaliw yan sa'yo. Kung kahit anong mangyari, talagang uh, hindi ka niyan ipagpapalit. Iwanan mo yan, susundan-sundan ka niyan, hindi yan maalis sa iyong isipan kasi ginalingan mo talaga. Ibinigay mo yung todo-todo, yung talagang kaligayahan na kanyang Unforgettable experience, ika nga. So, ayan ang number seven. Galingan mo. So, ayan po, ang mga gawin mo para mabaliw sayo ang lalaki. Yan yung mga tips para malaman nyo. O, di ba? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.